Naiwan ka na ba ng taong mahal mo? Paano kung isang araw ang sariling mong anak ay hindi na muling bumalik? Gaano katagal kang maghihintay? At kapag ang sagot sa panalangin mo ay dumating, makikilala mo pa kaya ito? Ito ang kwento ni Mang Ernesto, isang amang iniwan pero hindi kailanman nakalimot. Limang taon na siyang nagdarasal araw-araw sa isang lumang kapilya, sa likod ng tahimik na bukid. Walang sulat. Walang balita. Wala kahit anino ng kanyang anak. Hanggang isang gabi, may kumatok sa kanyang pintuan, isang binatang sugatan, gutom, at takot. Hindi niya alam, ito na pala ang sagot sa lahat ng panalangin niyang may luha. Ito ang kwento ng sakripisyo, pananampalataya, at muling pagkikita ng isang ama at anak. Nasa kalaliman na ng gabi, ngunit ang ilaw sa maliit na kubo ni Mang Ernesto ay patuloy na nakasindi. Sa tabi ng bintana, naroon siya, nakaupo sa kahoy na bangko, hawak ang lumang rosaryo, at tahimik na nagdarasal. Ang mga salita niya ay halos pabulong, ngunit may bigat at lalim. Para bang bawat butil ng rosaryo ay may kasamang patak ng luha, hindi lang sa mata kundi sa puso. Ang gabi ay tahimik, maliban sa huni ng mga kuliglig at ihip ng hangin. Sa likod ng kubo, makikita ang isang lumang kapilya na tila nakakalimutan na ng panahon. Ngunit para kay Mang Ernesto, iyon ang banal na lugar kung saan niya ipinagkakatiwala ang kanyang mga iniindang sakit, lalo na ang pagkawala ng kanyang anak na si Eli. Limang taon na ang lumipas mula nang magpaalam si Eli na pupunta ng Maynila. Kasama ang kanyang inang si Minda, iniwan siya ni Mang Ernesto nang walang kahit anong kasulatan, walang tawag, walang balita. Hanggang sa tuluyan na lang silang nawala sa kanyang buhay. Ang mga kapitbahay ay nagsabing baka sumama raw sa ibang lalaki si Minda. Ang iba nama'y nagsabing baka naligaw ng landas si Eli sa lungsod. Ngunit para kay Ernesto, hindi mahalaga kung ano ang sabi ng iba. Ang mahalaga, may paniniwala siyang babalik ang kanyang anak. At hangga't hindi iyon nangyayari, hindi siya titigil sa pagdarasal. Araw-araw, bago pa sumikat ang araw, dinadalaw ni Mang Ernesto ang kapilya. Pinupunasan niya ang alikabok sa mga bangko, sinisindihan ang kandila sa altar, at inuukit sa dasal ang pangalan ng anak, "Panginoon, bantayan niyo po si Eli at kung maaari, ibalik niyo siya sa akin." Ang buhay ni Mang Ernesto ay simpleng-simple. Isang maliit na taniman ng gulay ang kanyang pinagkakakitaan. Paminsan-minsan, tumutulong siya sa pag-aayos ng mga sirang bubong o pagbubunot ng damo sa bakuran ng kapitbahay.
Hindi siya madaldal. Hindi siya reklamo ng reklamo. Tahimik lang. Pero sa likod ng kanyang pananahimik, naroon ang isang pusong umaasa at lumalaban. May mga gabi na tila gusto na niyang sumuko. Sa kanyang pagtulog, bumabalik sa alaala ang mga huling sandali nila ni Eli. Ang huling yakap. Ang huling ngiti. Ang mga pangakong babalik agad. Ngunit ang lahat ng iyon ay parang usok na unti-unting nawala. Isang gabi, habang nag-aayos ng lampara, may narinig siyang mahinang kaluskos sa may harapan ng kanyang kubo. Sa una'y inakala niyang pusa lang o baka manok. Ngunit nang bumukas ang pintuan, isang anino ang bumagsak sa kanyang harapan. Isang binatang duguan ang noo, marumi ang damit at nanginginig sa lamig. "Ta, tulungan niyo po ako," mahina at basag ang tinig ng binata. Agad na lumapit si Mang Ernesto. Hinawakan niya ang binata at inalalayan papasok. Wala siyang tanong. Wala siyang pag-aalinlangan. Ang tanging nais niya ay mailigtas ang taong ito, kahit hindi niya pa alam kung sino ito. Sa gabing iyon, hindi alam ni Mang Ernesto na ang pagkaluskos sa dilim ay simula na pala ng kasagutan sa kanyang limang taong panalangin. Hindi na muling nakapagsalita ang binata matapos siyang papasukin ni Mang Ernesto sa loob ng kubo. Nanginginig pa rin ito habang hawak ang manggas ng kanyang damit na basa at may bahid ng dugo. Mabilis na kinuha ni Mang Ernesto ang isang tuyong kumot at tinakpan ang binata. Pinainom niya ito ng mainit na salabat. Habang dahan-dahang nililinis ni Mang Ernesto ang sugat sa ulo ng binata, napansin niyang tila may pamilyar sa mukha nito. Ngunit hindi niya masabi kung saan niya ito nakita. Walang imik ang binata. Tila napagod na ang kanyang katawan mula sa kung anong pinagdaanan niya. Hindi rin siya nagpakilala. Walang kahit anong sabi kundi isang sulyap ng pasasalamat at takot. Nang gabi ring iyon, naglatag si Mang Ernesto ng banig sa sulok ng kanyang kubo. Doon pinahiga ang binata. At habang himbing ito sa pagkakatulog, si Mang Ernesto ay muling dumaan sa kanyang gabi-gabing ritual, kumuha ng rosaryo, naupo sa tabi ng bintana, at tahimik na nagdasal. Ngunit sa pagkakataong ito, may dagdag na laman ang kanyang panalangin. Panginoon, kung sinuman ang batang ito, gabayan niyo po siya.
At kung ito'y pagsubok o sagot sa panalangin ko, bigyan niyo ako ng lakas na tanggapin." Kinabukasan, mas maliwanag na ang mukha ng binata. May lakas na siya at kahit papaano, bumalik na ang kulay sa kanyang pisngi. Pinakain siya ni Mang Ernesto ng lugaw na may tinapa. Sa unang pagkakataon, nagsalita ang binata. "Salamat po sa pagligtas." "Wala yon, Hijo. Ligtas ka na rito," sagot ni Ernesto na may bahagyang ngiti. "Pasensya na po kung abala ako. Wala po akong mapuntahan. Galing po ako sa sagulo." Hindi na nagtuloy ang binata. Napayuko ito, hawak ang kanyang bisig na tila may sakit pa rin. Ayaw ni Mang Ernesto na pilitin siya. Nauunawaan niya na may mga sugat na hindi agad kayang ikwento. Kaya pinili niyang maghintay. Sa mga sumunod na araw, unti-unting nanumbalik ang lakas ng binata. Tumulong siya sa pagtatanim, sa pagdidilig, at kahit sa pag-aayos ng bubong. Tahimik siya pero may disiplina. May galaw ng isang taong sanay sa hirap. Ngunit ang higit na hindi napapalampas ni Mang Ernesto ay ang laging pagtingin ng binata sa lumang larawan sa altar, ang larawan ng batang si Eli, kuha sampung taon na ang nakararaan. Minsan, nahuli niya itong nakatitig doon ng matagal. Nang mapansin niyang pinagmamasdan ito ni Ernesto, agad tumalikod ang binata. "Magkamukha lang po kami," mahina nitong sabi. Tumango si Ernesto, ngunit sa loob niya ay may gumagalaw. Parang isang bahagyang hinala na hindi pa niya kayang paniwalaan. Makalipas ang isang linggo, habang nagsasalo sila ng hapunan, hindi na nakatiis si Mang Ernesto. "May pamilya ka ba, Hijo? May ama ka pa ba?" Tahimik. Hindi sumagot ang binata. Sa halip, tumayo ito, lumabas ng kubo, at doon naupo sa tabi ng punong mangga. Tahimik ang gabi, pero sa puso ni Mang Ernesto ay may bagyong hindi maipaliwanag. Habang pinapahinga sa banig ang binata, pinagmamasdan niya ito. Pamilyar ang hugis ng mukha, ang kilay, ang mata, tila isang salamin ng kanyang nakaraan. Ngunit ayaw niyang bigyan agad ng kahulugan ang nararamdaman niya. Baka isa lamang itong panaginip, isang panandaliang pag-asa na muling masisira. Biglang napabalikwas ng bangon ang binata, pawis na pawis at hingal na hingal. Ako ako ba'y ligtas dito, Mang?" tanong ng binata. "Iho. Walang makakapanakit sa'yo rito. Magpahinga ka lang," sagot ni Mang Ernesto. Tahimik muli ang paligid. Ngunit bago muling pumikit ang binata, may nabanggit siyang pangalan sa kanyang pagkakabulong, Inay.
Sabay bulong ng isang pangalan na halos ikinatigil ng mundo ni Mang Ernesto. Yun ang pangalan ng kanyang asawa. Kinabukasan, habang pinakakain ni Mang Ernesto ng lugaw ang binata, pinilit niyang maging mahinahon sa pagtatanong. Anong ngalan mo, iho? Napatingin ang binata, parang nag-aalangan. J po. J. Miranda. Miranda. Apelyido nila. Ramdam ni Mang Ernesto ang biglang pagtibok ng kanyang puso. Pinigilan niya ang luha. Baka ito na nga ang kanyang anak. May pamilya ka ba, Jay? Wala na po akong tatay, sagot ng binata. Sabi ni inay matagal na siyang nawala. Inabandona raw kami. Parang punyal sa dibdib ang mga salitang iyon. Ngunit hindi nagpahalata si Mang Ernesto. Gusto niyang itama ang kwento. Gusto niyang isigaw ang katotohanan, ngunit hindi pa ito ang tamang panahon. Sa halip, ngumiti siya at tinanong, saan ka ba galing? Bakit ka sugatan? Nag-iba ang tingin ni Jay. Tumahimik. Tumingin sa malayo. May may humahabol sa akin. Mga taong pinagkakautangan ko. Nabaon ako sa bisyo, sa sugal, sa kasinungalingan. Nagtakbuhan na kami ni inay. Pero nawalay ako sa kanya. Hindi ko na alam kung nasaan siya ngayon. Napapikit si Mang Ernesto. Sa kanyang puso, isang panibagong dasal ang sumibol. Hindi lamang para sa anak, kundi para rin sa nawawalang asawa. Lumipas ang mga araw, unti-unting gumaling si Jay. Natutong magsaka sa maliit na lupain ni Mang Ernesto. Nagkakaroon sila ng ugnayan kahit hindi palantad ang katotohanan. Isang gabi, habang sila'y nagkakape sa harap ng kubo, biglang nagtanong si Jay. Mang, bakit parang kilala mo ako? May mga sandaling nararamdaman kong para kang ama. Halos matapon ni Mang Ernesto ang tasa ng kape sa pagkagulat. Ngunit huminga siya ng malalim at ngumiti. Siguro dahil pareho tayong may pusong sugatan. Pareho tayong naghahanap ng kapayapaan. Hindi pa niya kayang sabihin ang totoo. Hindi pa ngayon. Ngunit isang araw, may dumating na bisita sa kapilya. Isang babaeng payat, maputla, pero matalim pa rin ang mga mata. Siya si Liza, ang kanyang dating asawa. Hindi niya alam kung anong sasabihin. Hindi niya alam kung anong kahihinatnan ng muli nilang pagkikita. Ngunit isang bagay ang malinaw, ang gabing iyon ang magbubunyag ng lahat.
Ang lihim ng puso, ang sugat ng kahapon, at ang katotohanang matagal nang inaantay. Tumindig si Mang Ernesto sa harap ng kapilya. Sa harapan niya ay si Liza, ang babaeng matagal niyang minahal, ngunit siya ring dahilan ng pinakamasakit na bahagi ng kanyang buhay. Payat na ito, may mga guhit na ng panahon sa noo, at tila pagod na sa paglalakad at buhay. "Liza," mahina niyang sabi. Hindi agad tumugon si Liza. Tila tinatantya pa ang katahimikan. Naglakad siya papasok ng kapilya, tumingin sa lumang altar, at huminga ng malalim. Maya-maya'y tumingin siya kay Mang Ernesto. "Matagal akong nag-isip kung pupuntahan pa kita," anya. "Pero wala na akong ibang mapuntahan." Hindi sumagot si Mang Ernesto. Sa halip, iniabot niya ang isang basong tubig. Tinanggap iyon ni Liza at agad uminom, waring matagal nang nauuhaw hindi lang sa tubig kundi sa katahimikan. "Buhay pa ba siya?" tanong ni Liza. "Sino?" tanong ni Ernesto kahit alam na niya ang sagot. "Si Gani ang anak natin." Sa likod ng punong mangga nakasilip si Isagani. Dinig niya ang pag-uusap at ngayon, hindi na niya mapigilan ang sarili. Lumabas siya, mabagal ang hakbang, ngunit matatag ang loob. "Inay," mahina niyang tawag. Nagulat si Liza. Nanlaki ang mga mata niya sabay atras ng bahagya. "Gani." "Opo. Ako ito, Inay. Ako po si Isagani," sabi niya habang papalapit. Lumuhod si Liza sa lupa at humagulhol. "Patawad. Patawad, anak. Hindi ko alam. Akala ko nawala ka na. Akala ko kinalimutan mo na kami." "Hindi ako ang nawala, Inay. Dinala mo ako palayo. Pinalayo mo ako sa taong dapat sana ay gumabay sa akin." Hindi makapagsalita si Liza. Umiiyak lamang siya, at sa kabila ng sakit, lumapit si Isagani at dahan-dahang niyakap ang ina. Sa likod ng eksenang iyon, tahimik na lumuhod si Mang Ernesto sa altar ng kapilya. Tumingala siya, at sa kauna-unahang pagkakataon sa loob ng limang taon, wala na siyang dalang tanong sa Diyos, tanging pasasalamat na lamang. Kinagabihan, sabay-sabay silang kumain sa maliit na hapag sa kubo. Walang engrandeng putahe, ngunit puno ng katahimikan at pag-asa ang bawat sandali. "Ernesto," sabi ni Liza habang tahimik ang lahat, "handa ka pa bang tanggapin ang mga pagkakamali ko? Hindi ko alam kung may lugar pa ako sa mundo mo." Saglit na tumahimik si Mang Ernesto, ngunit ngumiti rin sa huli. Ang puso ng ama, gaya ng Diyos, ay marunong maghintay at magpatawad. Kung si Gani ay natutong magpatawad, bakit hindi ko rin kayang gawin yon?
Napaluha si Liza. Si Isagani ay tahimik lang na nakatingin sa kanila, ngunit sa kanyang mga mata, nagniningning ang liwanag na matagal na niyang hindi nakita, ang liwanag ng isang pamilya. At sa ilalim ng mga bituin, sa lilim ng kapilya at punong mangga, muling nabuo ang pamilyang minsan ay winasak ng kasinungalingan, ngunit pinagdugtong muli ng pananampalataya at pag-ibig. Kinabukasan, tila iba na ang ihip ng hangin sa paligid ng kubo ni Mang Ernesto. Ang dating katahimikan ng umaga ay napalitan ng munting ingay ng paghahanda ng almusal, tunog ng kawaling humahalo ng lugaw, yabag ng mga paa sa damuhan, at mga tinig na dati tahimik, ngayoy nagkakaroon na muli ng saysay. Si Isagani, na ngayoy buo na ang loob, ay maagang nagising upang mag-igib ng tubig. Si Mang Ernesto naman ay abala sa paghahanda ng mga tanim na usbong pa lamang, habang si Liza ay nasa loob ng kubo, nagwawalis at tahimik na nagmumuni-muni. Parang panaginip, bulong ni Liza sa sarili, habang pinapahid ang luhang hindi niya napigilan. Sa paglipas ng araw, naupo silang tatlo sa lilim ng punong mangga. Sa gitna nila ay ang isang lumang album ng larawan, ang ilan dito ay kupas na, ngunit bawat pahina ay may kwento ng isang pamilyang minsang buo, at ngayoy muling binubuo. Naalala mo to, Gani? Tanong ni Mang Ernesto, habang ipinapakita ang isang larawang hawak ni Gani ang maliit na tandang. Tumango si Gani, na ngayoy hindi na Jay kundi ang anak na kinikilala at tinatanggap ang buong katotohanan ng kanyang pagkatao. Hindi ko alam kung bakit pero kahit wala akong malinaw na alaala, parang lagi akong may hinahanap na mukha sa bawat panaginip ko noon, sagot ni Gani. Ang mukha ng ama mong matagal ka nang hinihintay, sabat ni Liza na ngayoy nakatingin kay Ernesto. Tahimik si Mang Ernesto. Ngunit sa kanyang katahimikan ay may kapayapaang matagal na niyang inaasam. Dumaan ang ilang linggo, at unti-unti nang bumalik ang normal na takbo ng buhay sa kubo. Ngunit hindi na ito tulad ng dati, dahil ngayon may tatlong tinig na sabay-sabay na nagtatawanan, nagtutulungan, at nagdarasal. Minsang naglakad si Isagani papunta sa lumang kapilya. Sa harap ng altar, lumuhod siya at tahimik na nagdasal. Panginoon, maraming salamat po. Hindi ko alam kung paano ako nakarating dito. Pero ngayon, alam ko na kung sino ako at saan ako dapat. Sa likod niya, lumapit si Mang Ernesto, sabay upo sa bangko. Hindi sila nag-usap ng matagal. Ngunit sapat na ang katahimikan ng kanilang presensya upang sabihin lahat ay ayos na. Hindi madali ang limang taon ng paghihintay, bulong ni Mang Ernesto, pero ngayon, alam kong hindi na sayang ang kahit isang dasal.
"Salamat po, Itay," sabi ni Isagani. Hindi na kinailangan ng mas mahaba pang paliwanag. Sa simpleng salitang iyon, parang pinawi ang lahat ng sakit, lahat ng tanong, lahat ng pagkukulang. At sa gitna ng lumang kapilya, dalawang henerasyon ng sugatang puso ang pinagtagpo ng isang panalangin, isang ama na hindi tumigil sa pananampalataya, at isang anak na natutong humingi ng tawad at muling magmahal. Sa buhay, may mga sugat na hindi madaling maghilom. May mga tanong na hindi agad nasasagot, at may mga taong umaalis hindi para lumayo, kundi dahil sila man ay naliligaw. Ngunit sa puso ng isang ama, gaya ni Mang Ernesto, may isang bagay na hindi nawawala. Pananampalataya. At ang panalangin mula sa pusong totoo ay kailanmay hindi binabalewala ng Diyos. Kaya kapag nasaktan ka, iniwan, o nakalimutan, tandaan mong may kasagutan ang bawat dasal. Hindi man agad, pero darating sa tamang oras. Ang Ama na Iniwan, pero Hindi Nakalimot, isang kwento ng sakripisyo, panalangin, at muling pagkikita na nagpapaalala sa atin na ang tunay na pag-ibig ay laging marunong maghintay at magpatawad.